Kumusta mga kaboxing? This is Boy Kalawang T V. So kahapon nga po mga idol, inanunsyo ng SunMan Boxing Promotions na mapapalaban ang kanilang tatlong pambatong Pinoy na boksingero na sina W B C number three minimum weight contender Joey Canoy at Pinoy middleweight boxer Al Rivera at former title world challenger Froilan Saludar ngayong darating na buwan ng Oktubre sa bansang South Africa sa lugar ng Johannesburg. Dahil eto nga pong si Froilan Saludar mga idol ay haharapin po nito sa darating na October four ang pambato ng South Africa na si Charlton Malahika na may kartadang eight wins, one loss with three knockout. At nakataya nga po para sa magaganap na laban na yan nila Froilan Saludar at South African boxer Charlton Malahika ang titulong hawak ng South African boxer na I B O Youth Bantamweight title. At magsisilbing ten round match nga po ang kanilang laban. Habang ito naman pong si W B C number three minimum weight contender Joey Canoy ay haharapin naman po nito ang isa pang pambato ng South Africa na si W B C number two minimum weight contender si Yakolwe Kuse na may kartadang nine wins, two losses, one draw with four knockout. At ito naman po magaganap na laban ni Joey Canoy kay Siyakolwe Kuse ng South Africa ay magsisilbing twelve rounder match sa timbang naman po ng one oh five division. At dalawang titulo po ang nakataya sa laban na yan. Kabilang po dyan ang titulong W B C Silver Minimum Weight Title at W B C Final Minimum Weight Title Eliminator. Kaya mahalagang laban po ito para kay Joey Canoy dahil kung sino po ang magwawagi sa labanan na ito ay haharapin po niya ang may hawak ng titulong W B C World Minimum Weight Belt na si Melvin Jerusalem. At ito naman pong ikatlong Pinoy na boksingero ng SunMan Boxing Promotion na mapapalaban sa darating din na buwan ng Oktober na si Al Rivera ay sasagupain naman po nito ang pambato pa rin ng bansang South Africa na si Don Juan Van Heerden sa middleweight division. Kaya ito nga pong darating na buwan na October four, labanan nga po ito ng boksingero ng South Africa at boksingero ng Pilipinas. Kaya suportahan po natin mga idol ang tatlo nating Pinoy na boksingero na mapapalaban sa buwan na October four sa bansang South Africa na makuha po nila ang mga panalo. At speaking W B C World Minimum Weight Champion Melvin Jerusalem mga idol, nakita po natin sa larawan na kasama nito ang kasalukuyang number two pound for pound king na si Undisputed World Super Bantamweight Champion Naoya The Monster Inoue at former W B A at I B F World Super Bantamweight Champion Marlon The Nightmare Tapales na kasama nito sa bansang Japan sa larawan. At nakita po natin mga idol na mukhang katatapos lang po ni Melvin Jerusalem na makipag-sparring sa boxing gym na yan. Kaya lang mga idol, hindi po natin matukoy kung sino ang naka-sparring ng ating kababayan sa larawan na yan. At may balita nga pong muling dedepensahan mga idol ni Jerusalem ang kanyang W B C one oh five belt sa bansang Japan, pero wala pa pong inilalabas na balita kung sino ang makakalaban ng ating kababayan. At hanggang dito na lang po muna ang aking update sa mga kaganapan sa mundo ng boxing. At syempre mga idol, huwag nyo rin po kalimutan, pakisuportahan nyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.